Dr. Vitto, nakakataas po ba ng blood pressure ang pagkain po ng nilagang itlog? Marami po kasi sa ating mga kababayan ang natatakot na kapag kumain daw ng itlog ay baka tumaas ang kanilang cholesterol, tumaas ang kanilang blood pressure. Sabi nga po sa isang combination ng mga researchers po, ito yung meta-analysis, nang sabi is wala naman pong significant effect na nakakataas ito ng blood pressure. Pero in moderation is the key pa din, mga kapatid. Ibig sabihin, dapat po meron tayong limit. Ang safe kasi sa atin is at least 1 to 2 boiled eggs per day. Ito po yung safe sa ating consumption. At ito po ay may mga benepisyo sa mga pasyente na lalong-lalo na sa mga may problema po sa puso and high blood. As much as 1 or 2 boiled eggs per day lamang po ang inyong limit as source of protein po ninyo. Masama po talaga ang sobra kahit sa anong bagay, ha. So wag po kayong matakot. At ito po hindi nakakataas ng blood pressure kung at least 1 or 2 boiled eggs per day po tayo. Okay? Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.